<laughs> Ayan. Ay, bebe, ba't natatago ka? Hatid natin si ate sa school. Yan. Pasok na siya.
Ay, hindi sa nagigigil.
Ba't nagtatago ka dyan? <laughs> Hatid namin. Hatid namin sa school si ate. Ayan o, pasok na siya. Grade, anong grade mo ng anak?
9.
9. O, di ba? Nahihiya sila. Ayaw nilang mag-vlog. <laughs> Ayan na ulit si Kamote. <laughs>
Sabi na.
Ay, bebe ko, ba't nagtatago ka dyan?
Ayaw ng camera.
Bakit ayaw mo sa camera? Uy!
Saan tayo pa-party dito, May?
Doon, sa akyat mo to pa, di ba? Kasi bababa daw ako sa school.
Yeah, bakit tayo pa-party ba si tito doon?
Meron yan doon.
Sika.
E di, ano, ikot sila. Ayan si ate. Bebe ko, ba't nagtatago ka dyan? Ayaw niya magpakita, oh. <laughs> Hoy. Nahihiya. Sige na, bye-bye guys. Papasok si ate. Hatid namin sa school. Oh, hi ka muna dyan, kamote. <laughs> Kamote.